Naranasan mo na bang parang may gustong iparating ang uniberso sa'yo? Ngayong gabi, may kakaibang nangyayari para sa bawat Aries sa buong Pilipinas. Paulit-ulit lumilitaw ang isang numero sa orasan mo, sa mga mensahe, sa resibo, o maging sa panaginip mo. Hindi ito aksidente. Para sa Aries, ang numerong ito ay hindi basta-bastang senyales, ito ay isang mensahe mula sa uniberso, isang direktang paalala na dapat mong bigyang pansin ngayon. Maraming tao ang binabalewala ang mga simpleng senyales na ito, tapos magtataka kung bakit laging dumudulas ang mga oportunidad. Pero ngayong gabi, may pagkakataon kang baguhin ang takbo ng iyong buhay. Isipin mo, paano kung ang susi sa swerte, kasaganaan, o kaligayahan mo ay nasa harap mo lang, nakatago sa isang simpleng numero na paulit-ulit nagpapakita? Ikaw ba ang Aries na makikinig at kikilos, o palalampasin mo lang ang pambihirang gabing ito? Bago ka matulog, may isang bagay kang dapat gawin. Huwag ka munang mag-scroll, baka ito na ang gabing magbabago ng iyong kapalaran. Sa Pilipinas, matagal na nating pinaniniwalaan na may mga palatandaan sa paligid. Minsan, ito ay isang ibong kumakanta sa labas ng bintana mo, minsan, isang maswerteng barya na napulot mo sa kalsada, at minsan naman, isang numero na paulit-ulit lumilitaw sa mga sandaling hindi mo inaasahan. Lagi tayong pinaalalahanan ng ating mga lolo at lola na pakinggan ang mga senyas na ito, na maging mulat sa maliliit na mensaheng gumagabay sa ating buhay. Para sa Aries, hindi lang ito isang karaniwang gabi. Pinili ka ng uniberso upang makatanggap ng isang senyales, isang numero na may layunin, may dahilan, at may aral. Kahit nasaan ka man, nasa abalang Maynila o sa tahimik na barangay sa probinsya, ang enerhiya ngayong gabi ay nakatuon sa Aries, hinihikayat kang huminto saglit at bigyang pansin ang nangyayari. Bakit nga ba ang numerong ito? Bakit ngayon? Sa gabing ito, malalaman natin kung bakit napakahalaga ng sandaling ito, at kung bakit ang pagsulat ng numerong ito ay maaaring maging pinakamahalagang hakbang mo ngayong taon. Kaya, handa ka na bang tuklasin kung ano ang gustong ipakita sa'yo ng uniberso? Bakit Aries? Ang paliwanag sa cosmic timing. Bawat zodiac sign ay may sariling panahon ng pagbabago, pero Aries, kakaiba ang oras mo, at ngayon, ang mga bituin ay nagkakaisa para lang sa'yo. Sa astrology, kilala ang Aries bilang matapang na tagapagpasimula, ang palaging nauuna, nagsasalita mula sa puso, at bihirang mag-atubiling abutin ang kanyang mga pangarap. Pero kahit ang pinakamatatag na Aries ay nangangailangan ng gabay mula sa uniberso, lalo na sa mga panahong maingay at magulo ang mundo. Hindi lang ito isang karaniwang gabi sa kalendaryo. May nangyayaring cosmic shift ngayon, isang alon ng enerhiya na gumagalaw sa buong uniberso, tumututok sa Aries sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Baka napansin mo rin na parang balisa ka nitong mga nakaraang araw, o palagi kang nakakaranas ng mga kakaibang kaganapan, mga bagay na tila aksidente, pero pakiramdam mo ay may dahilan. Hindi lang basta pagkakataon iyon, iyan ay ang uniberso na nag-aayos ng entablado para sa isang mas malaking pangyayari.
Sabi ng mga astrologer, kapag ang ilang planeta ay nagkakahanay, lumilikha ito ng window of opportunity, isang panahon na ang iyong mga hangarin at ang enerhiya sa paligid mo ay perpektong nagtutugma. Para sa Aries, ngayong gabi ang bukas na pagkakataon na yon. Kahit gaano ka pa kalalim maniwala sa astrology o kung instinct lang ang pinakikinggan mo, hindi maikakaila ang pakiramdam, may tumatawag sa iyo na magpakatutok. Sa kulturang Pilipino, palagi nating naririnig ang tungkol sa swerte at tadhana. Ang sandaling ito ang pagtatagpo ng dalawa. Maaaring birthday ito ng kaibigan, isang pambansang holiday, o isang karaniwang gabi lang, pero ang enerhiya sa paligid mo ay nagbago. Naniniwala ang ating mga ninuno na may mga partikular na gabi na mas malakas ang kapangyarihan para sa mga hiling, panalangin at desisyon. Para sa Aries, isa ito sa mga gabing iyon. Kung nagtataka ka kung bakit ngayon mo natatanggap ang mensaheng ito, isipin mo ang mga pagkakataong binaliwala mo ang kutob mo, tapos saka mo lang na-realize na dapat pala nakinig ka. Mas matyaga ang uniberso kaysa sa atin. Paulit-ulit nitong ipinapadala ang mga pahiwatig, mga senyales, numero, panaginip hanggang mapansin natin. At ngayong gabi, mas malakas na kaysa dati ang mensahe. Kaya kung nararamdaman mo ang mainit na apoy ng Aries, ang udyok na kumilos, gumawa ng hakbang, at sunggaban ang buhay, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Bawat Aries sa Pilipinas ay nakatayo sa isang mahalagang sangandaan ngayong gabi, at ang uniberso ang nagsisilbing ilaw sa daraanan. Ito ang sandali mo para maging gising, bukas ang isipan, at handa sa senyas na paparating. Ang kapangyarihan ng mga numero sa buhay. Ang mga numero ay hindi lang basta mga bilang na nakikita natin sa kalendaryo o resibo, may dalang enerhiya, kahulugan, at kung minsan, malalakas na mensahe. Sa Pilipinas, malalim ang ugnayan natin sa mga numero. Mula pagkabata, naririnig na natin ang mga kwento tungkol sa mga masuswerteng numero, mga mahalagang petsa, at maging ang mga malas na numero na iniiwasan tuwing may importanteng okasyon. Naalala mo ba kung paano pumipili ang mga matatanda ng petsa ng kasal batay sa numerolohiya, o kung paanong agad nating napapansin ang mga nauulit na numero sa plaka o cellphone number? Hindi lang ito pamahiin, tunay ang paniniwalang ginagabayan tayo ng mga numero, binababalaan sa mga pagsubok, o ipinapakita ang mga oportunidad. Siguro naalala mo rin ang payo ng mga magulang o lolo't lola na bantayan ang dobleng numero o mga espesyal na kombinasyon, lalo na kapag may mahalagang okasyon sa buhay. Pero ang lakas ng mga numero ay hindi lang nakaugat sa tradisyon, nakaugat na ito sa pang-araw-araw nating buhay. Mula sa pagpili ng maswerteng pamahiin na numero sa loto, hanggang sa paggawa ng desisyon base sa birthday o anibersaryo, alam ng bawat Pilipino kung gaano kabigat ang isang simpleng numero. Maging sa negosyo, may mga may-ari ng tindahan na naglalagay ng barya sa kaha at maingat na binibilang ang unang benta ng araw, umaasang ang numerong iyon ay magdadala ng swerte. Para sa Aries, mas mahalaga pa lalo ang ganitong kamalayan ngayong gabi.
Maaaring paulit-ulit mong nakikita ang isang numero sa cash notification, sa oras ng paggising mo sa kalagitnaan ng gabi, o kahit sa mga random na post online. Habang ang iba ay nagbabalewala lang, alam mo sa pakiramdam mo na may mas malalim na dahilan, kaya't patuloy kang pinapaalalahanan ng uniberso gamit ang numerong ito. Maaaring tawagin ng modernong siyensya itong key pattern recognition, pero sa pusong Pilipino, alam nating may kakaibang paraan ng pagtakbo ang mundo. Minsan, ang numerong laging nagpapakita ay banayad na pagtulak mula sa kalangitan. Maaaring ito ay pahiwatig ng oportunidad sa pera, babala, mensahe mula sa mahal sa buhay, o isang biyaya na malapit mo nang matanggap. Kaya ngayong gabi, huwag mong baliwalain ang numerong paulit-ulit nagpapakita. Kahit ito man ay tatlong numero, kaarawan, o sukli mula sa pamasahe ng tricycle, pansinin mo ito. May kahulugan ang mga numerong yan, lalo na ngayon, kung kailan gustong magpatawag pansin ng uniberso sa Aries. Magtiwala ka na ang numerong dumarating sa iyo ay hindi lang basta sunod-sunod na bilang, kundi susi sa mas malaking bagay. Ang espesyal na numero, ano ang kahulugan nito para sa Aries? Napapansin mo na bang paulit-ulit lumilitaw ang isang numero sa hindi mo inaasahang mga pagkakataon, sa cellphone mo, sa usapan, sa resibo, o marahil sa mga tahimik na sandali bago ka matulog? Para sa Aries, hindi ito basta-basta lang na pangyayari. Ang uniberso ay may sariling paraan ng paghahalo ng hiwaga at kahulugan, at ngayong gabi, pinili nitong ipadala sa iyo ang isang espesyal na numero. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng numerong ito? Maaaring bawat Aries ay nakakakita ng iba-ibang numero, depende sa kung ano ang pinakakailangan nila sa buhay ngayon. Maaaring ikaw ay nakakakita ng numero walo, matagal nang itinuturing sa kulturang Pilipino bilang simbolo ng kawalang hanggan at kasaganaan. O baka naman pito, na tinatawag na maswerteng numero at naugnay sa espiritual na paggising, swerte, at positibong enerhiya. May ilan namang laging nasusumpungan ang numero tatlo, simbolo ng pagkamalikhain, komunikasyon, at paglago. Ano man ang iyong numero, dala nito ang mensaheng akma para sa sarili mong paglalakbay. Para sa Aries, parang personal na telegrama mula sa uniberso ang numerong ito. Kung may mga desisyon ka tungkol sa career, maaaring ang numero ay nagsisilbing pahiwatig ng bagong oportunidad o tamang timing para sa isang proyekto. Kung ang puso mo ay nakatuon sa pamilya o relasyon, maaaring gabay ito patungo sa pag-unawa, paghilom, o panibagong simula. Sa iba, maaaring ito ay banayad na babala, hinihikayat kang mag-pause, magmuni-muni, at huwag padalos-dalos. Isipin mo kung kailan at paano lumilitaw ang numero. Napapansin mo ba ito kapag ikaw ay stressed o kapag payapa at masaya ka? Nasa bahay ka ba o kasama ang pamilya? Mahalaga ang mga maliliit na detalyeng ito. Minsan, ginagamit ng uniberso ang mga numero para itulak tayo sa mga kasagutang matagal na nating dala sa ating sarili. Posible rin na ang numero ay may kaugnayan sa iyong personal na kasaysayan, isang kaarawan, anibersaryo, o address mula sa pagkabata.
Sa Pilipinas, alam nating walang bagay na basta nagkataon lang. Ang paniniwala natin sa signs ay katumbas ng respeto natin sa mga ninuno at karunungang ipinamana sa atin. Kapag lumitaw ang numerong ito, huwag mo itong baliwalain. Tanungin mo ang sarili, ano ang kahulugan nito para sa akin ngayon? Aling bahagi ng buhay ko ang nangangailangan ng pansin, tapang, o panibagong simula? Ngayong gabi, nais ng uniberso na mapansin at kumilos ang Aries. Kaya mahalaga ang isulat ang numerong ito, senyales ito na handa kang makinig at tumanggap. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang pintuan para sa bagong enerhiya. Inaamin mong ang uniberso ay may mensahe at handa kang sumagot. Ano man ang numerong patuloy na nagpapakita, magtiwala ka na ang kahulugan nito ay natatangi para sa iyo. Para sa Aries sa Pilipinas, ito ay isang pambihira at espesyal na pagkakataon para umayon sa uniberso at matanggap ang gabay na nakalaan para sa iyo. Hayaan mong ang numerong ito ang maging gabay mo sa iyong pag-usad, matapang, determinado, at puno ng pag-asa. Paano makinig at pansinin ang iyong numero? Ngayong nauunawaan mo na ang kahalagahan ng numerong ito, ang susunod na hakbang ay buksan talaga ang iyong mga pandama at pansinin kung saan at paano ito lumilitaw sa iyong araw-araw na buhay. Minsan, mahina lang magsalita ang uniberso, kailangan mong maging present at intentional para marinig ang mensahe nito. Para sa Aries na kilala sa pagiging masigla at laging abala, maaaring kailangan mo munang bumagal ng kaunti para maging mulat. Magsimula sa simpleng pagkamalay. Habang lumilipas ang araw mo, kahit nagbibiyahe ka sa jeep sa Metro Manila, pumipila para sa milk tea, o nagsuscroll sa paborito mong social media app, panatilihin mong bukas ang isipan mo sa mga pattern. Pansinin ang mga numerong paulit-ulit sa digital clock ng cellphone mo, sa sunod-sunod na numero sa text message, o sa halagang binayaran mo sa sari-sari store. Maging ang tricycle number, mga plaka, o ang digit sa cash o bank transaction receipts mo, maaaring sinusubukan nilang kunin ang iyong pansin. Ugaliin mong mag-pause ng ilang segundo tuwing may numerong lumilitaw ng higit sa isang beses. Tanungin mo ang sarili, ito na kaya ang senyas ko? Baka magulat ka na paulit-ulit mong makikita ang parehong numero kapag naging mulat ka na. Minsan, nakatago ang numero sa mga detalye, kaarawan, bilang ng missed calls, floor number sa opisina, o kahit sa pahina ng librong bigla mong nabuksan. Natural na mapagmasid ang mga Pilipino at mabilis magbahagi ng mga kwento tungkol sa kakaibang coincidence. Kapag patuloy mong nakikita ang isang numero, huwag mahiyang ibahagi ito sa kaibigan o kapamilya. Ang pagsasabi ng karanasan mo ay maaaring magbukas ng mas malalim na kahulugan, lalo na kapag napansin din ng mahal mo sa buhay ang parehong pattern. Pero ito ang pinakamahalaga, isulat mo ang numerong iyon ngayong gabi. Huwag lang umasa sa memorya mo. Gumamit ng notebook, notes app sa cellphone, o kahit scrap paper na itatago mo sa ilalim ng unan. Hindi lang ito praktikal, may simbolikong halaga rin. Sa pagsulat nito, parang inaangkla mo ang mensahe ng uniberso sa realidad mo.
Ito ang paraan mo ng pagsasabi sa kosmos, nakikita ko ang senyas mo, at handa na akong tanggapin ang susunod na darating. Pinagpapala ng uniberso ang mga taong bukas ang isipan at mapagmatyag. Kaya ngayong gabi, huminga ka ng malalim, makinig sa mga numerong nasa paligid mo, at igalang ang mensaheng inilaan para sa iyo bilang isang Aries. Ang iyong pagiging handang makapansin at kumilos ang unang hakbang sa pagbubukas ng isang tunay na espesyal na biyaya. Ano ang gagawin pagkatapos mong isulat ang numero? Napansin mo na ang numero. Isinulat mo na ito gaya ng pahiwatig ng uniberso. Ano ang susunod? Dito na magtatagpo ang iyong layunin at aksyon, isang makapangyarihang sandali na kayang baguhin ang enerhiya sa paligid mo. Una, maglaan ng oras para magnilay tungkol sa numero. Umupo ng tahimik, malayo sa mga istorbo, at tingnan ang isinulat mo. Tanungin ang sarili, anong damdamin o alaala ang naaalala ko dahil sa numerong ito? Naalala mo ba ang isang mahalagang petsa, isang mahal sa buhay, o isang pangyayari sa buhay mo? Sa kulturang Pilipino, ang pagninilay ay kadalasang sinasamahan ng dasal o muni-muni, isang tahimik na sandali para pakinggan ang iyong puso at intuisyon. Ito na ang pagkakataon mong makipag-ugnay sa mas malalim na kahulugan ng numerong ito. Sunod, subukan ang isang simpleng ritual para pagtibayin ang iyong layunin. Sa Pilipinas, maraming tao ang nagsisindi ng kandila para humiling ng biyaya, nagdarasal para sa gabay, o dinadala ang papel na may numero sa dibdib bago matulog. Ang mga simpleng gawaing ito, na nakaugat sa tradisyon, ay nagpapakita ng iyong pagiging bukas sa kung anumang mensahe o oportunidad na dala ng numero. Narito ang step-by-step na maaari mong gawin ngayong gabi. Isa, humanap ng tahimik na lugar kung saan ka komportable at walang istorbo, tulad ng kwarto, prayer corner, o kahit sa balkonaheng tanaw ang mga bituin. Dalawa, sindihan ang kandila kung meron, o hawakan lang ang papel na may numero sa iyong mga palad. Tatlo, pumikit at huminga ng malalim at isaisip na ang numero ay kumikislap ng liwanag. Isipin na ang enerhiyang iyon ay bumabalot sa iyo, nagdadala ng linaw, proteksyon, o kasaganaan, anumang pinakakailangan mo ngayon. Apat, banggitin ang maikling panalangin o affirmation. Halimbawa, salamat, Uniberso, sa pagpapadala ng senyas na ito. Bukas ako sa iyong paggabay at handa na sa mga biyayang nakalaan para sa akin. Lima, ilagay ang papel sa isang mahalagang lugar, sa ilalim ng unan, sa tabi ng kama, o sa loob ng wallet. Ang simpleng paglalapit dito ay nagsisilbing paalala sa iyong layunin. Karaniwan ng pinagsasama ng mga Pilipino ang spiritualidad at araw-araw na gawain. Kahit Katoliko ka, may ibang pananampalataya, o basta naniniwala sa kapangyarihan ng intensyon, ang pagiging totoo mo ang pinakamahalaga. May ilan na iniiwan ang numero sa altar, may iba namang sa bag o dinidikit sa salamin bilang pang-araw-araw na paalala. Sa huli, habang tinatapos mo ang ritual, magtiwala ka sa proseso. Iwasan ang labis na pag-isip o pangongontrol sa susunod na mangyayari. May sariling oras ang uniberso.
Sa pagbibigay galang sa senyas at pagtitibay ng layunin, nagpalaya ka ng malakas na enerhiya. Maging bukas sa mga pagbabago, biglaang magandang balita, pakiramdam ng kapayapaan, o kahit ideya na tila tama lang. Ngayong gabi, bago ka matulog, tandaan, tinugon mo na ang tawag ng uniberso, at ito pa lang ay hakbang na patungo sa pagbabago. Ang susunod na yugto ay ang pagmamasid, pakikinig, at pagtanggap ng anumang biyayang darating sa iyo. Anong mga pagbabago ang dapat asahan, mga benepisyo sa tunay na buhay? Matapos mong sundan ang simpleng pero makahulugang gawaing ito, mapapansin mo ang maliliit, at minsan, hindi rin ganoon kaliit na pagbabago sa iyong araw-araw na buhay. Para sa maraming Aries, nagsisimula ang epekto sa banayad na paraan, parang bulong lang kaysa sigaw. Pero huwag mong maliitin ang mga palatandaang ito. Patong-patong magtrabaho ang uniberso, at bawat pagbabago ay hakbang patungo sa mas malaki pang biyaya. Isa sa mga unang bagay na mararamdaman mo ay pagbabago sa iyong pananaw. Bigla kang mas naging mulat sa mga oportunidad sa paligid mo. Maaaring mas maging positibo ka o mas matapang sa paggawa ng desisyon, hindi na gaanong nag-aatubiling kumilos o magsabi ng i sa bagong ideya. Parang nililinis ng uniberso ang mga dating alinlangan at binubuksan ang landas papunta sa bago, lalo na para sa Aries na likas na mahilig sa aksyon at bagong simula. Dito sa Pilipinas, madalas nating pinag-uusapan ang iswerte na dumarating sa di inaasahang paraan. Maaaring mapansin mo na bigla kang nananalo, katulad ng makakuha ng magandang deal sa palengke, muling makakonekta sa matagal ng kaibigan na may dalang magandang balita, o makatanggap ng tulong pinansyal kung kailan mo ito pinakakailangan. Minsan, ang pagbabago ay emosyonal o espiritual. Maaari kang makaramdam ng gaan, kapayapaan, o ma-inspire na kumontak at ayusin ang relasyon na matagal mo nang iniisip. Para naman sa iba, ang numerong isinulat mo ay konektado sa isang partikular na pangyayari, interview sa trabaho, selebrasyon ng pamilya, o pagkakataon sa paglalakbay. Huwag kang magulat kung parang biglang naging mas madali ang lahat. Sa kulturang Pilipino, mahalaga sa atin ang mga sandali ng tamang-tama, na parang perpekto ang timing at sabay-sabay umaayon ang lahat. Pwede mo ring maranasan ito, basta't manatiling bukas at magtiwala sa proseso. Karaniwan din para sa Aries ang makaranas ng mas malinaw na isipan at mas matalas na intuisyon pagkatapos kilalanin ang cosmic sign. Maaaring mas maging kumpiyansa ka sa mga malaking desisyon o mas marunong kang magtiwala sa sarili tuwing may pipiliin. May ilan pa ngang nakakakita ng mas malinaw na panaginip o nakakaramdam ng E V na parang sinisigurado ng uniberso na tama ang iyong landas. Pinakamahalaga, ang gawaing ito ay maaaring magbukas ng iyong puso sa pasasalamat. Sa pagkilala mo sa paggabay ng uniberso, natutunan mong makita ang biyaya saan man, kahit sa mga pagsubok.
Ang isalamat na pananaw ay mas lalong nag-aakit ng kabutihan sa buhay mo, at bago mo mamalayan, ang simpleng pagsulat ng isang numero ay tumulong sa iyo na makapasok sa mas masagana at positibong pag-isip. Tandaan, hindi palaging dramatiko ang tunay na pagbabago sa simula. Minsan, ang maliliit na bagay, ang kapayapaan sa umaga, ang tawanan sa pamilya, o ang lakas ng loob na sumubok ng bago, ang tunay na palatandaan na umaangat ang buhay mo. Para sa mga Aries sa Pilipinas, ito ang tunay na kayamanan, mga positibong pagbabago na nagdadala ng saya, kasiyahan, at panibagong layunin sa buhay. Mga tips para manatiling naka-align. Ngayong nabuksan mo na ang pinto sa paggabay ng uniberso, mahalagang mapanatili mo ang koneksyon sa positibong enerhiya, hindi lang ngayong gabi, kundi araw-araw mula ngayon. Para sa Aries na likas na matapang at madalas di mapakali, makakatulong ang pagbuo ng mga regular na gawain para manatiling konektado sa mga senyas at biyayang paparating. Isa, magsanay ng daily mindfulness. Maglaan ng ilang minuto tuwing umaga o gabi para sa tahimik na pagninilay. Pwede mo itong gawin habang umiinom ng kape, nagme-meditate, o kahit sa biyahe papunta sa trabaho. Pakinggan mo ang iyong mga iniisip, damdamin, at maging present sa bawat sandali. Habang mas mindful ka, mas madaling mapansin ang mga banayad na senyas ng uniberso. Dalawa, mag-keep ng sign journal. Mahilig ang mga Pilipino magsulat ng notes, bakit hindi ka magsimula ng e-sign journal? Isulat ang mga numerong napapansin, panaginip o kakaibang pangyayari. Habang tumatagal, mapapansin mo ang mga pattern o koneksyon na maaaring hindi mo nakita noon. Nakakatulong din itong gawain para manatiling mapagpasalamat kahit sa maliliit na biyaya. Tatlo, ipakita ang pasasalamat araw-araw. Ang simpleng salamat, uniberso, ay may malaking epekto. Kahit hindi pabor sa iyo ang mga nangyayari, ang pagpapasalamat ay humihikayat ng mas marami pang biyaya. Sa Pilipinas, malaki ang paniniwala natin sa kapangyarihan ng pusong marunong magpasalamat, bilangin ang mga biyaya, at mas dadami pa ang mga ito. Apat, maging bukas at flexible. Minsan, mas malaki ang plano ng uniberso kaysa sa inaasahan natin. Kung hindi mangyari ang gusto mo, magtiwala na maaaring may mas magandang darating. Para sa Aries, ang pagiging flexible ay hindi nangangahulugang pagsuko ng pangarap, ito ay pagiging bukas sa mga bagong landas at di inaasahang oportunidad. Lima, palibutan ang sarili ng positibo. Ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga kaibigan o mahal sa buhay na sumusuporta sa iyong paglalakbay. Iwasan ang negatibo at mga kritisismo, lalo na mula sa mga hindi nakakaunawa sa pagiging bukas mo sa mga senyas.
Nakakahawa ang positivity, at habang ibinabahagi mo ito, mas babalik din ito sa'yo. Anim, magtiwala sa iyong instincts. Kilala ang Aries sa matibay na kutob. Kapag nararamdaman mong tama o mali ang isang bagay, pakinggan mo ang inner voice mo. Kasama ng mga senyas na natatanggap mo, ang iyong intuition ang magsisilbing gabay patungo sa mga desisyong tunay na naka-align para sa iyo. Tandaan, ang pagiging naka-align ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ang mahalaga ay araw-araw kang nagpapakita, naroroon, at nagtitiwala na ang uniberso ay patuloy na gumagalaw sa likod ng eksena. Habang palagi mong isinasagawa ang mga gawin na ito, mas madali mong makikilala ang mga bagong senyas, masusundan ang gabay, at matatanggap ang kasaganahan sa buhay. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, paalalahanan ang sarili, ikaw ang aktibong kalahok sa sariling kapalaran. Ang uniberso ang nagbibigay ng senyas, pero ikaw ang gumagawa ng desisyon. Magpatuloy ka, Aries, na may pananampalataya, pasasalamat, at pusong bukas sa lahat ng posibilidad. Mga madalas itanong, F A Qs. Eh, paano kung wala akong makita na numero ngayong gabi? Huwag mag-alala. Minsan, magkaiba ang timing ng uniberso para sa bawat tao. Kung hindi mo agad mapansin ang numero, manatiling bukas sa mga susunod na araw. Ang mahalaga ay ang pagiging handa mong tumanggap, ituloy lang ang pag-practice ng mindfulness, at darating din ang senyas sa tamang panahon. Eh, pamahiin lang ba talaga ang gawaing ito? Hindi. Bagamat mayaman ang Pilipinas sa tradisyon ng mga pamahiin at paniniwala, ang approach na ito ay tungkol sa pagiging mulat, mapagmatyag, at bukas sa paggabay ng uniberso. Para itong paraan ng mas malalim na koneksyon sa sarili at sa mundo, hindi basta bulag na pagsunod sa swerte, kundi pagkilala ng oportunidad kapag lumitaw. Eh, paano kung maling numero ang naisulat ko? Magtiwala ka sa sarili mo. Kung may numerong tumatak sa isip mo, kahit hindi ka sigurado kung bakit, isulat mo pa rin. Minsan, sa paglipas ng panahon o sa pamamagitan ng mga pangyayari, mas nagiging malinaw ang kahulugan nito. Ang pinakamahalaga ay ang mismong paggawa at pagpansin mo sa mga senyas. Ye, pwede ko bang ibahagi ang karanasan ko sa iba? Naman! Ang pagbabahagi ng kwento ay nakakatulong sa iba na makita rin ang kanilang sariling mga senyas, at maaaring mas lalong mapalalim ang iyong pag-unawa. Maraming Pilipino ang napatutunayang kapag pinag-uusapan ang mga ganitong karanasan sa pamilya o kaibigan, may mga hindi inaasahang aral at suporta kang natatanggap. Eh, totoo bang mababago nito ang buhay ko? Malalaking pagbabago ay kadalasang nagsisimula sa maliliit na hakbang. Sa pag-tune in sa mga senyas ng uniberso, mas nagiging present ka, mas positibo, at mas bukas sa mga oportunidad.
Minsan, malaki agad ang pagbabago, minsan naman, dahan-dahan at banayad. Magtiwala sa proseso, bawat hakbang ng pagiging mulat ay papalapit ka sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Mga huling paalala at panawagan sa aksyon. Ngayong gabi, maaaring ito na ang turning point na matagal mo nang hinihintay, Aries. Sa pagpili mong pansinin ang numerong paulit-ulit lumilitaw at ang simpleng hakbang ng pagsulat nito, binubuksan mo ang sarili mo sa mga bagong posibilidad, paggabay, at mga biyayang noon ay parang malayo lang sa'yo. Palaging may sinasabi ang uniberso, at ang mga nakikinig at kumikilos ang tunay na nakakaramdam ng mahika. Tandaan, sa Pilipinas, pinapahalagahan natin ang karunungan ng ating mga ninuno, pakinggan ang mga palatandaan, magtiwala sa kutob, at maging handa palagi sa pagbabago. Nasaan ka man, sa abalang lungsod o tahimik na probinsya, ang paglalakbay mo bilang Aries ay natatangi para sa'yo. Yakapin ang sandali, bigyang galang ang numerong natanggap mo, at gawin ang simpleng aksyon na yon ngayong gabi ng may bukas at nagpapasalamat na puso. Kung nahanap mo ang halaga sa mensaheng ito, huwag mong sarilinin. Ibahagi ang iyong karanasan sa comment sa ibaba, maaaring ma-inspire ang iba na pansinin din ang kanilang sariling senyas. I like, I share, at mag-subscribe para manatiling konektado sa mas marami pang cosmic guidance, practical na tips, at uplifting na mensahe. Sama-sama tayong bumuo ng komunidad na nagtutulungan, nagpapalago ng kasaganahan, at nagdiriwang ng bawat hakbang pasulong. Nasa panig mo ang uniberso, Aries. Ang kailangan mo lang gawin ay sumang-ayon at tanggapin ang biyaya. Huling paalala, kumilos ka ngayong gabi, Aries. Habang natatapos ang araw na ito, maglaan ka ng ilang sandali para sa sarili mo. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi lang nasa numerong nakita o isinulat mo, kundi sa iyong kagustuhang magtiwala at kumilos. Aries, kilala ka sa iyong tapang, at ngayong gabi, tinatawag kang gamitin ito, hindi lang para sa sarili mo, kundi para rin sa mga taong naaabot ng iyong buhay. Nasaan ka man sa Pilipinas, mapailalim ng city lights ng Maynila, o habang nakikinig sa banayad na tunog ng probinsya, alam ng uniberso ang iyong pagiging bukas. Igalang mo ang senyas na natanggap mo at asahan ang mga biyayang paparating. At kung ikaw ay na-inspire, huwag mo itong sarilinin. Ibahagi ang iyong karanasan sa comments. Baka may ibang naghihintay lang ng kwento tulad ng sayo upang magising ang kanilang pansin. Imbitahan ang iyong mga kaibigan o pamilya na subukan din ang practice na ito ngayong gabi. Habang mas marami tayong nagbabahagi at sumusuporta sa isa't isa, mas lumalalim ang ating koneksyon sa uniberso. Abangan ang mas marami pang gabay, tips, at mensahe para sa Aries at sa lahat ng signs, dahil ang paglalakbay mo ay hindi nagtatapos sa isang senyas o isang gabi lang. Magpatuloy tayong maglakbay, matuto sa bawat senyas, bawat numero, at bawat oportunidad. Maraming salamat, Aries. Magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala sa proseso, at laging maging handa na tumanggap.